Good morning, guys! Good morning, good morning, good morning! May imimit po tayo. Imimit pala. <laughs> May imimit tayo na kaibigan natin na nakilala natin sa Singapore before tayo umuwi ng Pilipinas. At alam niyo ba guys, ang trivia. Biglang nag-cross yung landas namin sa Bicol na hometown ko po yun. So, ayun. Ngayon, dito magkikita ulit kami. Nakita ko na siya, guys. <laughs> Good morning! Welcome to Hong Kong! <laughs> Welcome to Hong Kong! Nandito ka na talaga sa Hong Kong dahil nandyan si Blackman. <laughs> Pag nandito daw kay Blackman, talagang sure na yan na nandito ka na talaga. Ngayon po palang araw na to, may event po pala sa ano sa Central Hong Kong. Yan, oh, event ng ating mga kababayang Filipino, Filipina, dito po yan. Contest po ng iba-ibang grupo yan. Hindi ko po alam kung ano. Basta yan lang yung nakita ko. <laughs> Kung makikita nyo po, ayan, salo-salo together ating mga kababayan. Walang keme-keme. Importante, ma pawi ang gutom. Ganyan po tayo mga Pinoy survivor. Ayan po, o, kahit saan lang pong tabi-tabi, pwede kang kumain. Importante, mabusog ang katawan hanggang sa maghapong uh, day off natin ay may lakas tayo. Diba? Enjoy the moment. At kahit nga po pala sobrang init ng panahon, syempre nag-enjoy kami ng aking kaibigan na lumakad ng lupa, lumakad kahit na ilang kilometro yung lakarin namin. Okay lang, basta't makagala. Naghahanap po kami guys ng masisilungang <laughs> puno at mahihiga ang grass dahil sobrang init ngayon. <laughs> At talaga namang uh, bibihira po yung gumagamit ng payong dito. Nakakahiya naman ng payong. <laughs> So, ang gagawin namin, maglakad ng napakahabang-habang, haba-habang lakad <laughs> para makarating doon sa park na pupuntahan namin na medyo may puno at para pwede makahilata. Ang ating mga kababayan ay busy-busy, oh. Yan ang mga kalipayan sa Ilonggo, mga Libangan, mga nagpapasayang moments sa buhay ng O F W dito sa Hong Kong. Actually, hindi lang po naman mga Pilipino, mga, may mga turista din naman na nagpapainit dito sa area na to <laughs> para lang makuha ang magandang view ng Hong Kong Central. Diba? Central Hong Kong po pala. Kung mapapansin nyo po, ayan, sa sobrang init, walang taong sumasakay sa Ferris wheel. Jo, sasakay ka ba?
Hindi eh.
<laughs>
Mainit eh.
Ay, naunahan tayo, Jo. Ayan, oh, yung mga bench. <laughs> Naghahanap po kami ng may bakanting lote. Bakanting lote tuloy <laughs> na, ano, bibili na garden-garden na para makaupo. Hopefully, meron. Yan, naghahanap po kami ng parang ganito ba na area na may bench na para makaupo. Busy-busy ang mga tourist dito. Eto na nga guys, nakahanap nga kami ng isang lilim. <laughs> Nandito po kami ngayon nakahiga sa lilim ng puno kasi ito lang po yung nahanap namin. Yan, nasa lilim kami ng puno. Tapos may payong lang para kahit papaano makarelax ng konti yung katawan. Haba ng nilakad namin. Kaya ayan, pahiga-higa kami at nakatulog na nga po ko ng konti. Nakatulog din ng kaidlip din ng konti ang aking kaibigan. Inantok kami guys, kaya ayan, tulog muna. Tingnan mo naman na, extra naman dalawang matanda sa likod natin. <laughs> Guys, hanggang dito na lamang po ang aking video for today. Salamat sa patuloy na panonood. Bye-bye. See you. God bless you. Bye-bye.